Itinakda na ng Commission on Elections sa December 9 ang special election sa 3rd District ng Negros Oriental. Ito'y para mapunan ang nabakanteng posisyon ni dating Congressman Arnie Teves. Base sa inilabas na calendar of activities ng Comelec, magsisimula ang election period sa distrito sa November 9 at ang campaign period itinakda naman sa kaparehong araw na magtatagal hanggang sa December 7 at susundan din ito ng liquor ban hanggang sa mismong araw ng halalan. Sa December 9, itinakda ang eleksyon mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Agad sisimulan ang bilangan ng boto at pagkatapos, idideklara na rin ang panalo. Habang hinihintay pa ang eleksyon, kinumpirma naman ni House Secretary General Reginald Velasco na si House Speaker Martin Romualdez muna ang nagsisilbing legislative caretaker ng distrito dating pinagsilbihan ni Teves.